Gusto ko sanang paratingin sa ating mga kababayan. Walang may, walang matinong oposisyon na nagpaplano ng ganyan.
Mm. Pero kung sakali man, ah, ah, Secretary, ano po yung mga triggering points, yung mga dahilan, factor kaya ng possible ng ah, pagkakawatak-watak o pagkadismaya ng ah, mga kasundaluhan?
Ay, alam mo, ang ating mga <laughs> nasa armed forces, ang kung anong nakikita nating mga ordinaryong mamamayan, nararamdaman din nila yan eh, ang hirap. Yung galit kasi sobra ang pag, nakikita mo naghihirap ang sambayanan, ninanakaw pa palang katakot-takot ang kaban ng bayan. Nararamdaman nila yan. Pero alam nila ang limitasyon ng kanilang katungkulan. Totoo na sila ang protektor ng ating sambayanan, no? Yung lalo-lalo na yung nakikita nilang tunay na kagustuhan ng ating lipunan, ipagtatanggol nila yan at didepensahan. Hanggang doon lamang. No? Kaya ang tingin ko, kunyari, kung may maganda talagang mangyari yung pinaplano sa November thirty na magtitipon-tipon ng ating mga kababayan para ipakita talaga ang kanilang pagkondena sa nangyayaring mga nakawan dito sa bayan natin, eh, ang pwedeng gawin lang ng armed forces dyan ay medyo pigilin ang violence. Number two, pigilin nila yung mananakit sa ating mga kababayan. O, hin- kaya nga, ang mangyayari dyan ay dapat binabantayan pa nga nila yung November thirty na walang kaguluhan at sikapin na walang mananakit na mga pupunta dyan dahil peaceful na manifestation yan ng ating kagustuhan kung anong dapat mangyari sa kinabukasan ng Pilipinas.
Opo. So, napakalaki o napaka-imposible po. Wala pong possibility na magkaroon ng ganito pong ah, pangyayari, ganitong uri po ng ah, krisis sa Pilipinas, uh, batay po sa sinasabi po ninyo, ah, Secretary.
Yes, uh, walang, walang military junta. Mm-hmm. Pero baka magkameron ng people power.
Yun.
At ang pinag-uusapang nadidinig ko mm. ay noong kasing unang people power natin, hindi masyadong napaghandaan o napag-isipan kung ano mangyayari pagkatapos ng people power, no? Anong uri ng gobyerno ang papalit sa pangkasalukuyang gobyerno. Eh, medyo nakakatuwa dahil marami ngayon ang nag-iisip tungkol dyan. Si dating uh, National Security Advisor Clarita Carlos pa nga eh. Nabasa ko yung Facebook niya. Nagbigay na siya ng mga requirements. Kung magpi-people power kayo, dapat pinaghahanda nyo the following. One, two, three, four. Marami, may mga, kaya nakikita natin yung mga nag-iisip. Tinitingnan na ang mangyayari kung magkakaroon ng people power.
Opo. Ano-ano yung mga aral na nakuha natin noon, ah, Secretary, ah, nung nagkaroon po ng ah, military ah, unrest ang ating ah, bansa? Ano yung mga natutunan natin na, pa, na hanggang ah, ngayon ay yun po yung ina-apply natin para maiwasan ang mga ganito pong ah, uri ng mga issue?
Well, uh, mag- magandang nangyari noong nineteen eighty-six kung titignan natin, oh. Uh, na, palagay ko nakita naman ng Armed Forces na totoo, na totoo na ang buong sambayanan ng Pilipinas ang nagnanais na palitan na ang diktadura. Kasi sobrang din ang nakaw ng diktadura nung araw eh. No, ayan, palitan na yan at pagkaroon ng, ng mga leader na magpapatakbo ng maayos sa bansa. Uh, nakita nila yan. At kitang-kita na lahat halos ng religious organizations, no, ay sumama dyan. So, nakikita ko yung nangyari noong nineteen eighty-six, mangyayari ulit. Kaya kung anong response ng ating armed forces noong nineteen eighty-six, palagay ko mangyayari ulit. Uh, uulitin ko lang, no, na hindi nila paplanuhin na mamuno ng bansa. Walang military junta. Number two, ang intention nila ay proteksyonan ang aksyon ng sambayanan. Hindi nila papayagan na maging magulo yan at magkaroon ng mga, alam mo, may mga nagpaplano na maggulo eh. Uh, normal yan, no? Titignan nila, gugwardiya nila para maging peaceful talaga. Number two, ay, ay number three, makikita nila, hindi kikilos ang ating armed forces kung hindi na, nila nakikita na mas maayos yung kapalit. Kaya titingnan nila yung succession, no? Pag-aaralan nilang mabuti yan. Pag nakita nilang maganda para sa bayan, eh di siguro lalabas na sila. Ang hinihiling ko nga lang sana ay pag-isipang mabuti. Dahil ang armed forces ay malalagay sa isang uh, medyo seryosong uh, sitwasyon, no? Mamimili sila eh. Saan nila ibibigay ang kanilang suporta? Sa mga nagnanakaw sa bayan o sa mga taong bayan na naghahanap ng uh, pagbabago sa lipunan?
Bilang isang uh, dating uh, Defense Secretary, um, papaano po ninyo napapanatili noon at yung, yung katapatan at yung profesionalismo ng ating mga kasundaluhan?
Medyo nakakatawa pa nga ng konti. During our time, kasi alam mo, uh, ang leksyon natin pagkatapos ng People Power, katakot-takot ang kudeta eh, di ba? Ang sinasabi namin sa Armed Forces, tingnan nyo nangyari sa kasaysayan natin. Kapag hinahati nyo ang inyong institusyon, meaning the Armed Forces, hindi kayo nagtatagumpay eh. Di ba may mga nagplano dyan na gusto nila sila naman ang nasa gobyerno, laging kudeta. Ang nilalabanan nila, sarili nilang chain of command. No? Lahat yun, walang nangyari. Pero kung titignan mo naman ang ginawa ng Armed Forces noong panahon ni Cory, they move as an institution, no? Tangay ang buong chain of command. Eh, nanalo sila, kasama sila sa panalo, no? Noong panahon ni President G M A. O, nakita din naman natin na nagmarcha si Angie Reyes, tangay yung buong chain of command ng Armed Forces, panalo din. At ang maganda pa dyan, nananalo na walang violence. Yung mga nagpaplano ng kudita, bakbakan sila-sila mismo. Kapwa nila sundalo, pinuputukan nila. Pero hindi nananalo. Yun ang isang major lesson yan sa nakita ko sa kasaysayan natin.
Opo. Um, hanggang saan ho ba uh, ang ating mga kasundaluhan, ang A F P mismo, uh, makikialam sa mga isyong pampulitika uh, dito sa ating bansa? Kasi napapansin natin, nababatikos ng ilan nga ang uh, A F P dahil sa laki, sa trilyon-trilyon o sa bilyon-bilyong pondo pong uh, uh, sinasabi nating ninakaw na, ay wala pa raw naririnig mula sa uh, A F P. Eh, dapat mang ganun po, dapat magsalita po sila laban po dito sa korupsyon sa ating bansa.
Ay, <laughs> alam mo, kasi may mga sektor tayo ng lipunan na feeling helpless. <laughs> No? Kaya sabi nila, bakit naman itong armed forces ayaw pang magsalita? Pero hindi sila dapat magsalita. Sa katotohanan lang. At saka gusto ko lang linawin, no? Ang, lagi ko itong sinasabi nung ako'y nasa pwesto sa loob ng armed forces. Huwag niyo sabihin na hindi kayo magbibigay ng interes sa politika. Dahil lahat, na, lahat halos ng mal, malulubhang kalaban ng bansa, politika ang ginagamit. Ang importante sa armed forces ay huwag yung maging partisan sa politika, no? Huwag kayong kakampi sa isang lugar. At pag-aralan nyo lang mabuti kung ano ang sistemang politika ng Pilipinas, pero huwag kayong magiging partisan. Kaya yung sinasabi ng ating uh, Defense Secretary ngayon na dapat hindi maka- makikialam sa politika ang ating sandatahang lakas. Gusto ko lang dagdagan ng isang word, no? Huwag magiging partisan sa politika natin sa Pilipinas. Pero yung politika, importanteng pinag-aaralan niya ng ating armed forces, no? Kahit hindi sila nagsasalita, dapat naunawaan nila. Dapat quietly nagtatanong-tanong sila para malaman nila ang sentimiento ng bansa. Dahil ang ipinagtatanggol nila ay yung kung ano ang desisyon ng sambayanan. Ipagtatanggol dapat nila yan.
Opo. Ang mga kasundaluhan ba natin, aware sila? Uh, yung mga miyembro, mga sundalo, aware po ba sila sa mga nangyayari sa atin ngayon? Or talagang kung aware man sila, talagang yun lang talaga ang pinipili na tulad ng sinasabi po niyo, Secretary, na manahimik na lang dahil siyempre nasa uh, mandato. Tinutupad po nila yung mandato nila bilang mga kasundaluhan.
Ay, yun. Ang, ang mandate nila talaga eh, huwag sila magiging partisan eh. Huwag sila sasali sa mga debate, <laughs> no? Sa politika. Pero dapat pinag-aaralan nila yung nangyayari sa sitwasyon natin. Kunyari, kunyari yung mga komunista.
Pero, mm,
Sinasamantala nila yung kahirapan natin eh. Pinag-aaralan nila kung paano nila pagagalitin ng sambayanan. Eh kung yung armed forces natin, hindi tinitignan yan, eh paano na nila lalaban ng mga enemies like the communists na tinitignan at pinag-aaralang mabuti ang behavior ng ating lipunan? Ang ating armed forces, sa totohanan, ginagawa din yan.
Opo. May, may, may panahon pa ba silang uh, makinig sa mga balita o may alam po ba sila sa mga nangyayari sa paligid, uh, considering na uh, nakafocus po sila uh, kung ano po yung pinag, uh, pinapagawa po sa kanila?
Ang, ang, ang pagkakaalam ko yan, nag-uusap-usap din naman sila eh, di ba? Uh, normal lang yan. Hindi mo pwedeng, uh, kasi nga yung nangyayari sa bayan natin, unang-una, sobra na talaga ang nakawan. Kahit siguro, wag ka, <laughs> talagang hindi pwedeng hindi mo makikita eh. Kasi sumobra na ang lakas ng loob ng mga nagnanakaw sa loob ng gobyerno. Kaya lantad na lantad ang ginagawa nila. Hindi malilihim yan sa ating armed forces.
Opo. Kasi yung napapansin kasi ng ilan sa ating mga kababayan siguro, uh, Secretary, uh, may mga retirado na na mga dating sundalo nga ang uh, nagsasalita uh, laban po sa katiwalian sa ating pamahalaan. At uh, minsan ay uh, nauugnay din sa, uh, ka, sa dito sa grupo ng A F P.
Alam mo, eh pagka-retirado ka, hindi ka na armed forces eh. Di ba?
Mm, mm.
Sibilyan ka na, uh, bahagi ka na ng mga mamamayan. Ako nga nagulat eh, kung titingnan mo, ang mga naunang nag-issue ng mga mga manifesto o mga pa- papel na pinipirmahan nila, mga retired armed forces eh.
Mm. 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 Mm.
Retired sila, no? Kasi na, siguro naalala nila na naghirap silang magtanggol sa bayan natin.
Mm.
Tapos ito, ginagawa ng mga politiko, ninanakawan lang ng todo at sinisira ang plano ng magandang kinabukasan.
Mm. Mm.
So, nahandyan yung ating mga retired officials, no?
Mm.
Well, uh, kasi yung training ng ating armed forces, medyo, medyo, kwan yan eh, medyo konkreto ang mga aksyon. Kaya kung minsan, mayroon tayong mga ilang nakikita na medyo umiinit siguro ang ulo, <laughs> nagtatawag na ng, na ng revolusyon, no? Uh, normal din naman yan sa mga taong bayan, no? Kaya okay lang yan sa tingin ko, no? Uh, ang, uh, ang maganda dyan, ang ating armed forces, I, I salute them, no? Na kalmado pa rin, no? Pinag-iisipang mabuti at ang hinihintay nila, totoo na ba ang sentimiento ng ating mga kababayan, ng ating lipunan, na talagang hinihiling na na palitan ang gobyerno sa kasalukuyan at magkaroon ng pa- bagong panimula ng pagpapaunlad uh, ng bayan natin. Uh, iniintay nila yan. Kaya sa tingin ko, importante yung mga kilos protesta katulad ng November thirty at ang mga susunod pa. Kasi yan ang pagbabatayan.
Sa tingin ko ha, ng ating armed forces, hindi lang ng armed forces, alalahanin natin na ang nagpapatakbo, nagpapatibay sa takbo ng bansa ay hindi lang Armed Forces of the Philippines. Nahandyan ang ating bureaucracy, no? Yung mga nasa loob ng bureaucracy, nag-iisip na rin dyan at tumitingin. Kasi sabi nila, kung wala ang bureaucracy, titigil ang serbisyo ng gobyerno. Kaya tinitingnan din nila. Ah, ano kaya ang sentimento ng taong bayan? Lalakas na ang loob nila na gawin nila ang tama. Kasi ngayon, na medyo ang kanilang pagkilos ay masyadong naiimpluwensyahan ng mga politiko. At mabuti sana kung tama ang mga rekomendasyon, no? Pero ang impluwensya kung minsan nakakasama pa sa pagpatakbo ng bansa.